Hello, good morning mga idol. Bali, nandito pala ako sa charity ngayon dito sa Maynila. Ah, shoutout pala sa lahat mga nag-charity. Salute sa atin lahat. Freestyle Rap Moto Don Lodi two point zero. Ayan, mga idol oh. Ayan, dito kami. Kahit magkano, pag pinagsama-sama, malaking tulong na rin yan sa beneficiary natin, mga idol. Sana tuloy-tuloy lang ang ating layunin na tumulong.
Kay Sir Nitoy. Sir ano, maraming salamat din po. Lodi sa Kanal, thank you so much. Ay, wow, Ma'am Jen, nandito. Ba't parang wala si Mapapa Moto, sir? Nandito ba? Wala, wala.
Yan.
Si D C, shout out! Maraming salamat sa D C.
Yun oh.
Nandito
Okay, thank you. Salamat.
Thank you, thank you. Magkikita pa tayo, boss. Marami pa tayo pupunta.
Okay, salamat.